ng ating uh, ginagawa. So lalabas siya. Ngayon, babalik natin siya paloob para magiging maganda yung kanyang linya. Kasi kung hayaan mo siya mga kaagri na ganun, talagang mawawala yung linya mo pagdating ng panahon. So lalabas ngayon doon yung pagka-crowded niya. So pagka-crowded niya, hindi na makapenetrate yung araw, hindi na makapenetrate yung hangin, magiging habitat siya ng mga insekto, magiging uh, courier siya ng mga sakit kasi nga hindi magandang anggulo. Ayan. Ayan. Tapos ipit natin dito. Pwede na natin diretso kahit anong anggulo. Basta importante titibay yung iyong tali. So yun mga kaagri, bending na naman tayo. So ito yung mga ginagawa natin mga kaagri. Dahil dun sa mga ibang uh, followers natin na hindi maganda yung anggulo. So, bending ang magandang gawin. Kasi nga naka high density tayo. Ayan, lapit mo. Ayan, kailangan natin siyang hilain para maganda yung uh, pagkatayo niya. So, tiyagaan lang pagka ganito nga activity. So, ayan, maganda na yung kanyang tindig. Lalong-lalo na sa may mga bunga na. Doon talaga natin na, uh, kagaya nito, may bunga na oh. Kailangan maganda yung uh, anggulo. So ito rin. Malaking bagay kasi ito mga kaagri. Itong mga ganitong ginagawa. Para masunod natin yung gusto natin doon sa ating mga tanim na lakatan. Or ano pa yun, basta saging. Nagbibint po talaga tayo. Para na sa ganun, mara maraming purpose. Ito, tibay ng puno kasi nga may bunga na. Siyempre, yung anggulo na gusto nating kunin. Tiyagaan lang talaga. Tiyagaan lang. Yun. Oo. Kasi pag malaki na to, mahirap mo na itong pasundin. So habang maliliit pa siya, pasundin mo na. Kung saan mo gusto na anggulo yung ating followers. So ang followers natin dito mga kaagri ay isa-isa lang. So kagaya niyan, titibay ang puno, maganda yung anggulo ng uh, followers. Kagaya nito, kasi ito po mga kaagri, palabas na siya. So mahirap paghayaan natin to. Tingnan mo nga sa linya doon. Doon ka. Doon ka. Tingnan mo dito sa linya.
So, yun ang mahirap. So, ang gusto natin, yung ating lakatan aabot ng ilang taon, ilang taon. Depende doon sa pag-aalaga. So, kaya nga ginagawa natin, lahat ng anggulo, tingnan mo, dapat iisa lang yung linya. Kaya ang problema nito mga kaagri ay lumabas. Lumabas, halika rito. Lumabas siya. So, ibig sabihin, ibig sabihin, gugulo, gugulo yung linya mo pagkatapos makuha mo tong nanay. So, ang gagawin natin, kaya nga sinasabi ko ito, paraan natin. So, ang ginagamit lang natin, ito, mga waste na straw. Ah, straw yung stock ng ating mga saging. So, nakakatuwa mga kaagri, pagpawisan ka pa, na-exercise ka pa, na-monitor mo pa yung mga saging mo, nagagawa mo pang, ah, kagaya nito, um, gaganda yung kanyang lakatan. So, depende. Depende doon sa sitwasyon. Yan lang, oh. Napakasimpleng bagay po, pero napakahalaga po ng ating uh, ginagawa. So, lalabas siya. Ngayon, babalik natin siya paloob para magiging maganda yung kanyang linya. Kasi kung hayaan mo siya mga kaagri na ganun, talagang mawawala yung linya mo pagdating ng panahon. So, lalabas ngayon doon yung pagka-crowded niya. So, pagka-crowded niya, hindi na makapenetrate yung araw, hindi na makapenetrate yung hangin, magiging habitat siya ng mga insekto, magiging uh, courier siya ng mga sakit kasi nga hindi magandang anggulo. So, kagaya nito, ipit mo lang siya dyan, babalik at babalik sa linya. Atras mo, magiging maganda na yung kanyang linya. So, yun yung mga gagawin natin bawat linya. Makikita natin yung magandang anggulo, doon panatag ka. Pag nag-i-spray ka, walang sagabal. So, yun yung mga dahilan natin mga kaagri. So, naisip natin ito mga kaagri dahil doon sa ulit-ulit tayong bumabalik sa farm, tinitingnan yung, natin kung ano yung pwede natin gawin. Kumbaga improvement, kailangan din natin mag-isip kung ano yung idadagdag natin para magiging ah, mataas yung ating uh, ani. And then yung hindi lang mataas ani, yung tagal ng panahon na andyan. Dahil sa mga ginagawa natin, nakakuha tayo ng ideya kung papaano. Kagaya nito, sobrang labas. Sobrang labas. Pero ito, kaya pa to. Pag hayaan mo kasi to, talagang dito. So ngayon, uh, anuhin muna natin. Ah, kaya kasya. I-bend natin siya konti.
So pagka ganito sitwasyon, pag dito ka, mahirapan ka na. So masasaktan rin siya. So ang gagawin natin, dito natin ibibend sa medyo mataas. Para babalik lang siya dito sa loob ng linya. Ayan. Ayan. Tapos ipit natin dito. Pwede na natin diretso kahit anong anggulo. Basta importante, titibay yung iyong tali. Kahit anong gusto mo, saan ka hiyang sa pagtatali. Sa akin, nipit-ipit ko lang yan, oh. So, ibig sabihin, nawala na yung pagbuka niya. So, tatayo siya ngayon ng diretso. Para pagputol na nanay, maganda yung linya. So, kagaya din nito, ganito rin gagawin natin sa mga nakaganyan na followers. Pero pagka maganda na, pwede nang hindi. Ayan, ganyan na lang natin. So, ganun lang. Ganun lang ginagawa natin. So, isip-isipan lang din natin kung ano yung improvement. Nasa sa atin din yun, mga kagri, kung paano natin uh, gawin. Ito lang naman sa akin. Hindi naman tayo eksperto mga kagri talaga. Palagi ko yung sinasabi. Ginagawan ko lang, ginagawa ko lang to dahil dun sa nakita kong pwede kong gawin. So, ikaw din naman masusunod mga kagri kung ano yung gusto mong gawin. Eh, sa akin, binabahagi ko lang. So, ayan, maganda na yung kanyang uh, linya. So, kahit mga ilang araw, pwede mo yung tanggalin. Pagka maganda na, isang buwan, pagka na-open mo na yan, gaya nito. Ayun. Tiyaga-tiyaga lang mga kagri. Yan, oh, dito lang tayo kumukuha ng mga gagamitin natin. Napakagandang uh, ano to mga kagri, napakagandang idea. So, napakagandang idea ng ganito. So, tuwang-tuwa nga ako nung naisipan ko to. So, may solusyon. Nadagdagdagan na naman yung ating idea sa pamamagitan nito. So, ang aga ko ngayon. Kasi kahapon, nag-umpisa na ako. Ngayon, marami, marami akong gagawin. So, tuloy-tuloy na to. At siyempre, yung mga kasamahan natin, i-share din natin to. Para magkaroon sila ng uh, ideya na naman. Ay. Ito, layo ng anggulo. Kaya kailangan natin siyang ibalik sa kailangan natin siya ibalik sa plaster na maganda.
Ayan, sa mga bago sa ating uh, YouTube channel mga kaagri. So, itong area na to mga kaagri, ito yung uh, ito yung high density. So ngayon, nag-umpisa na siyang magbunga. Ayan, may mga sigatuka tayo. Ito yung palagi ini-sprayhan natin ng ating fast grow. So, ang dami pa natin gagawin. Napakagandang exercise mga kaagri pagka ganito. Ang distansya nito mga kaagri, isang dipa. Isang dipa rin dito. So, napaka high density po. Nagawa natin ng paraan kung paano na hindi siya mag-crowded. Kita mo yung gitna, maganda. Kaya nga ito yung ginagawa natin. Nalalabas sa linya, tinatalian natin. So, ayan. So, yun mga kaagri, at magbabalot kami at tuloy-tuloy ko lang to hanggang maubos natin to. So, maraming maraming salamat sa ating mga subscriber dito sa YouTube. Mabuhay tayo mga farmers, mga idea andyan lang nakakalat. So, inuulit ko, hindi ako eksperto, binabahagi ko lang yung aking mga kaalaman sa pagsasaka. Magandang magandang araw, mabuhay tayo mga farmers.